Ang pambato ng Pilipinas na si Ahtisa Manalo ay nagpamangha sa lahat na nakasaksi nang siya'y maglakad sa stage ng Miss Cosmo 2024 sa Vietnam para sa evening gown portion ng jury session. Narito ang detalye ng kanyang performance. The Philippines Showbiz List presents Ahtisa Manalo's Performance at Miss Cosmo 2024 Jury Night. Sa kabila ng isang sprained ankle, hindi ito naging hadlang para sa Pinay Beauty Queen na si Ahtisa Manalo na maipakita ang kanyang kahanga-hangang ganda at angkin na confidence. Suot ang isang asul na flowing gown na may gold details, tila siya isang diwata sa kanyang bawat hakbang na siyang nagpahanga sa mga miyembro ng hurado at sa mga manonood. Bukod sa kanyang stunning look sa evening gown, nagpakitang gilas din si Ahtisa sa swimsuit portion ng show. Sa kabila ng kanyang injury na nakuha niya sa unang gabi ng rehearsal noong September 28, 2024, napaka-elegante pa rin ang kanyang runway walk. Kitang-kita ang dedikasyon ni Ahtisa sa kanyang paghahanda bilang kinatawan ng Pilipinas sa Miss Cosmo 2024 kung saan ipinakilala niya ang kanyang sarili na puno ng tiwala at pagmamalaki. Matatandaang nag-anunsyo ang Miss Cosmo Organization sa kanilang Instagram account na ang preliminaries night ng pageant ay papalitan ng isang jury session. Sa naturang session, tatlong kategorya ang huhusgahan ng panel: ang introduction, evening gown at bikini. Ang mga hurado ng event ay binubuo ng kilalang mga personalidad, kabilang sina Paula Shugart, Pham Quang Vinh, George Chen, Miss Supranational 2022 second runner-up Nguyen Huynh Kim Duyen, at Miss Universe 2021 Harnaaz Sandhu. Ibinahagi din ng Miss Cosmo Organization na ang jury session ay ipapalabas ng live sa kanilang YouTube channel, isang karagdagang pagkakataon para sa mga supporters ni Ahtisa at ng iba pang mga kandidata na mapanood ang kanilang performances sa iba't ibang bahagi ng mundo. Bago pa man ang jury session, kinakailangang magpahinga ni Ahtisa ng ilang araw matapos niyang matamo ang kanyang sprained ankle noong rehearsals. Kaagad na nagbigay ng opisyal na pahayag ang Miss Cosmo Organization ukol sa insidente. Ayon sa kanilang ulat, nagkaroon ng technical na insidente sa pangunahing stage na ipinapagawa para sana sa preliminary night na nakatakda noong October 2 at para sa grand finale ng pageant sa October 5, 2024. Pinawi nila ang pangamba ng publiko at ng mga kandidata sa pagsigurong ligtas ang lahat sa kabila ng nangyaring insidente. Bilang resulta ng kanyang kondisyon, pinilit ni Ahtisa na magpahinga noong September 29, 2024 at hindi siya nakilahok sa tatlong mga aktibidad na nakaschedule sa araw na iyon, kabilang ang Food and Folk Games Festival, Carnival Parade at Music Festival.
Malaki ang kanyang panghihinayang na hindi siya nakadalo sa mga events na ito. Subalit kinailangan niyang unahin ang kanyang kalusugan upang makabalik ng mas malakas sa mga susunod pang hamon ng kompetisyon. Noong September 30, 2024, nagbigay ng update si Ahtisa sa kanyang social media channel. Ibinahagi niya ang larawan ng kanyang ankle na nakabandage at may elastic support. Ipinapakita ang kanyang progress at muling pagpapaalala na handa siyang magbalik sa stage. Hindi lamang ganda at galing ang ipinakita ni Ahtisa dahil bumilib ang mga hurado at mga tagahanga ng kanyang isuot ang kanyang national costume na inspired ng iconic na Filipino character na si Dyesebel. Ang kanyang pagsabak sa first station ng People's Choice Voting ay nagbunga ng pagkapanalo at nakapasok din siya sa top 3 ng National Pride Stage. Ngayon, si Ahtisa ay nangangailangan ng suporta mula sa kanyang mga tagahanga para manalo sa Big Bang Stage upang magkaroon ng automatikong pwesto sa top 10 ng pageant. Sa patuloy na laban ni Ahtisa, maaari siyang suportahan ng kanyang mga fans sa pamamagitan ng pagboto sa Miss Cosmo website, isang mahalagang bahagi ng kanyang journey upang masiguro ang kanyang spot sa finals. Isa pa sa mga highlight ng jury session ay ang unveiling ng bagong crown ng Miss Cosmo 2024. Matapos ang isang international design competition, ipinakita ng Miss Cosmo Organization ang kanilang official crown na pinamagatang Cosmos Utopia na kumakatawan sa mensaheng Impactful Beauty at ang dedikasyon ng magiging reyna sa paglilingkod sa komunidad. Ang crown na ito ay dinisenyo ng isang Vietnamese artist at may sentrong 22-karat emerald blue diamond na pinalilibutan ng 122 carats ng white diamonds at 116 carats ng blue sapphires na nagpapakita ng kapangyarihan at kagandahan. Kasama sa unveiling ay ang tiara ng runner-up na tinawag na Impactful Tiara. Gawa ito sa platinum at may central blue sapphire na pinalamutian ng 81 carats ng marquise sapphires at 86 carats ng white diamonds. Ang tiara at crown na ito ay tunay na mga obra maestra na ginugulan ng 720 hours upang matapos at kumakatawan sa mataas na antas ng craftsmanship ng mga Vietnamese artisans. Habang papalapit ang coronation night ng Miss Cosmo 2024 na nakatakdang ganapin sa Sabado, October 5, 2024, lalong tumitindi ang excitement ng mga supporters ni Ahtisa.